Magandang araw. Ayan, dito tayo sa palengke ng Malabon. Salamat, Dong. Thank you. Akin ano? Ito na ako. Yes, mga kapaksiw. Grabe, yung ang mahal ng bilihin. Ayan yung manok.
Na agad yung
Oo, wala na. Aga pa nga, 8 wala pa, 8 o'clock pa lang. May mga egg dito. Nakpabili nga ako nitong ano. 1/4 be. Yan, tuyo. 61 fourth. Egg.
Ako lang?
Ito. Ito, 48 pesos yan. Pabili rin ako niyan. Yan, 60 ang 1/4 ng tuyo. Tingnan niyo mga kapaksiw. 240. Kulang pa. Kulang pa. Tsaka yan, be. Isang tumpok ng egg. 48 pesos, 8 piraso. Ito. 60 at tsaka egg is 108, no? 108. Isa lang. 108. Ah?
Shout out, guys.
Ah, shout out, mga kapaksiw. <laughs> Shout out mga kapaksiw. Andito ako sa palengke ng Malabon. Oh, dito ako sa may tuyuan. Thank you. Yes, mga kapaksiw, thank you. Ito ako sa may gulayan. Sa gulayan portion.
Kinakain ko yan.
Yes, dito tayo. Yung pabiling gata. May gata ako. Ay, mami. Mahal ngayon ang nyog. Kalahati lang, dong. Dito naman ako sa kabilang tindahan. Shout out dyan, mga kapaksiw. <laughs> Dahil asin, asin. Oh, may asin ka. Bitchin na lang at saka magic. Oo, magic at saka bitchin. Yan ang kaibigan kong tindera. Tindera katulad ko, Bisaya.
Oh, mga gwapa mga Bisaya, oy.
Oh, no.
Tinuod baya? Lalo na mga taga Mindanao.
Walay tapad.
Ah, kahit may tapad. Yes, mga kapaksiw, good morning sa lahat. Magandang buhay. Nagaday. Nga eh. Dito naman ako sa aking kaibigan na pogi. Ay, ang poging kaibigan ko namangot naman kasi. Asin. Kalahati lang. Kalahating gata, tsaka asin. Di sana. Gulay na lang ang aking intindi. Wala naman ako, konti lang ang aking lulutuin ngayon kasi walang magtitinda. Kaya mga kapaksiw, kahit konti-konti, makabayad lang tayo sa mga syota natin. Doon, kasama na yung asin dyan. May asin ako, 1 kilo po. Oh, iwan ko muna ha. Ito muna ako sa gulay. Gulay muna ako, day. Oo. Mga kapaksiw. Ay, sa paksiw. Malunggay, day, be. 10 piso lang. Yes, mga kapaksiw. Ito yung ating malunggay. Wow, very fresh. Very fresh ang ating malunggay, mga kapaksiw. Oh. Ito tayo. Yes.
Dali lang. Yung apoy namin na. Ano nakalagay, 1/4? Ano na? Magkano po dito, te? Kalamansi, 1/4. Kulay green to. Pechay, dalawang 20. Magkano, be?
Ay, mga kapaksiw, dito tayo sa may gulayan.
Hindi yan, 20. Mahal ko. Kahit lapad.
Hi. May luya, luya. Bili tayo ng luya, mga kapaksiw. Bili tayo ng luya. Wala naman tayong ganong lutuin ngayon, kaya lang kahit
Ay, walang toho? May nakalista ba?
Luya.
Tingnan na. Sige, ipapaano ko, ipapadala ko. Eto po. Pupunta pa niya si ano, si
Luya.
Teka lang, ma'am. Magkano daw? 935 sa kanya. Wala daw siya. Ito magkano? 220, 70.
Len, isa't kalahati lang pakbet.
Wala. Yung sumpia, te, dalawang kasama kalahati. Ito po, te. Dalawa. Isa yung isang kilo.
Dalawa.
Sumpia muna, ano? Isang kilo muna. Ay, lima pa po. Para matapos. Kano kami? Kilo. Wala kami kilo, di ba yan? Sa'yo ano?
Dahil isa't kalahati lang dyan.
Saglit lang, sandali.
Ha?
60. 70.
Yo, pakuha mo na yung sumpia.
70. Isa yung isang kilo rin.
Opo.
Dalawang isang kilo. Dalawa.
Dalawang ano, Debe? Pamintang crack.
Saka po, ano, toge.
Ah, saglit lang. Ano pa?
Tsaka,
Tapusin ko ba ito? Wala. Naghihintay pa naman eh. Sige po.
eh, isa't kalahati.
Babawasan na.
Tama na yan. Tsaka la bawang 10.
Kaya pa nga sa order nila. Kaya ba sila? Wala.
Asan na yung singkamas?
Wala. Anong klaseng paminta, te?
Celery meron na? Leche Baguio, 140.
Ano na tayo?
Yun lang, Len. Wala nang iba. Sorry.
Tingin mo doon sa palengke natin.
Balat. Akin yung balat.
Tsaka ito.
Sukli ko, te. Magkano
Yes, ito lang binili natin.
70 lang po.
Matumal, sobra.
Pahinog. Isang kilong gata.
Ah.
Ano yung mo?
30.
Okay na?
Ah, te.
May siling labuyo nga, day. Siling labuyo.
Wala pa rin sumpia.
Ilan yung sumpia niya?
Kaya? Isang kilo, te.
Isang kilo, no? Masuklian mo na yung babae?
O, te, 30.
Siling labuyo.
70.
Eto, mga
70, 80, 100, 120, saka 20, 140, 150, 160, 160, 170. Magkano bawang?
10.
170, 180.
180 at saka 160. Kulang. 340.
160 ano?
No.
Magkano kulang mo? 180?
160 lang.
160?
Oh. 180.
180 nga, 340. Tama na nga eh.
<laughs> Tama na nga eh.
340, te.
340. Thank you very much. Ge.
Bak yung ano ba kay Ate Bey? Wala daw ano? Toho?
340 na po niya. Kaya 340. Tama na ng balance.
Thank you, Miha.
Wala, kanina pa na ate.
Wala na siyang balance eh.
Thank you very much. Oo.
Paid na.
Wala na rin si Mang Romy.
Ganun lang ang buhay, Lynn.
Yes, uwi na ako, mga kapaksiw. Grabe, dami namili. Kahit walang okasyon. Dito ako ulit. Babalik ako sa aking pinuntahan.
Ha?
Hi! Hi!
60. Ilan, te?
Isa lang, yung ganito.
Excuse me.
Ah, ito lang.
Idong, kuha na ko idong ha.
Ah, sige, te. Yung bulat mo.
Oo, bulad na ako. Uy, ginoo ko na ba yan akong ani dire? Walay lain.
Ito ng bulat.
Bulad, bulad.
Ang Friday isa.
Ay, mamaya na yan.
Daing ano.